Honda ADV160 Dumayo via Lalamove. Ayun na nga't binababa na ng ating mga repang magigiting ang ADB ito. Ayon sa may kanya, ayaw niya nang paandarin dahil nga natatakot na siyang paandarin ang makinang ito. Tingnan natin kung anong naging problema. Check natin kung ilang odo dahil mukhang bago pa ang kanyang ADB. Check natin kung ilang odo dahil mukhang sako pa ito ng warranty. 2358. Naku po, warranty pa to ah. At dahil ayaw niya nang ipa-warranty, mukhang hindi naman talaga papasok sa warranty to. Eto na nga ang sinapit ng kanyang motorsiklo, hiwa-hiwalay na dahil wala kaming magawa. Eto talaga ang tunay na nangyari dyan. Butas ang kanyang sipit-sipitan. Kita nyo ba? Ayan, sa malabong kuha ng kamera, parang pelikula sa Japan, yung pilit mong tinitingnan yung mga bagay na gusto nilang takpan. Siyempre, dahil bago nga ito, ibabalik natin ang mga piyesang to. Well, lilinisin na rin natin. Total, andito na nga't nakababa. Ang tunay talagang nangyari dyan ay nagkaroon siya ng minor accident. No? Maliit lang na portion. Heto't nakabalik na nga sila mula sa machine shop. Pakita ko lang sa inyo yung part na nabutas. Ito'y pinatapalan natin sa isang machine shop, bandang Cavite lang din. Ito, sa may 157cc na nakalagay, may butas sa part na yan. Ayan ay selyado na. Ayan oh. Oh, di ba? Alright na. At eto yung itsura niyan bago natin ipagawa. Butas talaga siya ng pako. Ayon sa may kanya, meron siya nakasabay sa isang hams na gawa sa kahoy at nakapako lamang ng concrete nail. Subalit sa kasamaang palad, umangat yung part na nakatutok sa makina niya. Painitin na nga natin ang parting ito upang bumuka at mas mabilis na pumasok yung part na may malaking bearing. Ganito lang kadali ipasok yan kapag naibuka nyo na ang butas na iyan. Swabing-swabe nyo maipapasok yan na banayad na banayad, parang banayad whiskey. Ayan, pasok na pasok agad. And then wait natin mag-cool down para mag-fit yung bearing at yung kanyang hub. At part na ito naman ay binalot natin dahil baka maglaglagan ang kanyang mga bulitas. Pakita ko sa inyo mamaya pag naka-open na yan. Ito kasi ang itsura ng bulitas na yan at nalalaglag ang mga yan. Pag nalaglagan ka ng isa dyan, finish ka talaga sa kahanap ng pamalit. Mag-iinit ang iyong ulo kapag nakita mong ganito na ang sitwasyon ng brand new mong motorsiklo. Well, wag kang mag-alala, Repa, ibabalik naman natin lahat yan. Lahat ng sobrang tornilyo ibibigay namin basta bukas palad mong tatanggapin.
Game po tayo naman, nag-roll na tayo eh.
Kung may sumobra man, ang importante, ilagay mo sa iyong motor, at least sama-sama sila. Papalitan natin dyan yung mga gasket at oil seal, langis at ang iyong coolant. Sa puntong ito ay ikakabit na natin ang isang pisngi ng kanyang makina at dito ay mapapawi na ang kanyang lungkot dahil maya-maya lamang ay aandar na ang kanyang motorsiklo. Mapapalitan na ng magandang ngiti ang kanina'y nag-aalala niyang itsura. Tuktukin lamang ng bahagya, konti-konti lang, baka naman matuluyan at masipak mo pa yan. 80% buo na ang kanyang motorsiklo, bahagyang-bahagya na lang at paaandarin na natin ito. Pinakabitan niya na rin ang engine cover para safe daw at maiwasan ang pamumulikat ng kanyang mukha tuwing dadaan sa humps. Testing tayo! Ayan, at umaandar na ang kanyang motorsiklo, maganda na ang kanyang ngiti, masyado nang maaliwalas ang kanyang mukha at hindi naman talaga siya napuruhan sa gastos. Dahil ibinalik din naman natin lahat-lahat ng pwedeng ibalik. Alright ba tayo dyan? Alright. May good news ako sa'yo, Repa. Pwede kang manalo ng 7,000 pesos kapag ikaw ay isa sa unang limang makakagamit ng aking promo code. Kaya saan ka pa, ano pa ang iniintay mo? Download na. Nasa baba ang aking promo code at link kung saan mo pwedeng i-download itong 1xBet. Habang iniintay mo ang iyong loved one sa parking lot para hindi ka naman mainip, mag-download ka na ng 1xBet. Click nyo lang ang link sa comment section na nakapin and after that, papasok na kayo sa mundo ng mga bettors. Parang ganito. Sagutan lamang ang registration na ito. Ayan, may questionnaire naman dyan. 3 piraso lang yan. At kung nasa ang bansa ka, tayo ay nasa Pilipinas, bahala ka sa buhay mo. Kung ikaw ay nasa bayan ng Tralala, hanapin mo na lang kung makikita mo dyan. And then after, i-click mo yung Philippines dahil nasa Philippines nga tayo. Kasunod na sasagutan mo dyan ay ang currency. Kung anong perang ginagamit mo sa bansang kinaroroonan mo ngayon. Sa ngayon, ang gamit natin ay peso. Click mo lang ang peso and then promo code. Eto na yung sinasabi ko, gamitin nyo ang promo code na Kalikutista. Alright tayo dyan. Wrong spelling tayo, maliliit. Lakihan na natin. <laughs> Sandali, burahin muna natin to. Gawin natin malalaking letra. Yan, Kalikutista. Yan, napakasimple lang. Ang daling-daling i-type niyan. And then after that, register na. Pwede ka nang mag-bet sa mga games. Marami silang mga games dito sa ngayon kasi medyo may kasikatan ng basketball. So pwede ka sa NBA, pwede rin sa PBA, depende sa trip mo kung anong gusto mong laruin o i-bet. Yan, sa ngayon, tuklasin muna natin ang meron dito sa NBA. Ayan, marami naglalaro. Pwede kang bumet dyan kung magkano gusto mo. Mag-umpisa ka sa maliit o mag-umpisa ka sa malaki. Ayan, marami yan. Meron din dyan football, pang laro sa US. Yan, kahit anong laro, nandito na. Ito naman sa menu, ayan o. Makikita nyo dyan yung mga history at kung ano-ano pa ang mga pinagagawa nyo sa 1xBet. Napakadali lang. Sali na. Click the link.